Sa ika-anim na araw ng opensiba laban sa Maute Group sa Lanao del Sur, nabawi na raw ng militar ang walumpu porsyento sa mga inokupahan ng mga terorista. Yan po ang ulat ng Philippine Army sa pagbisita ng kanilang Commander-in-Chief na si Pangulong Duterte. At nakatutok si Jun Veneracion.
Tangke ang nasa unahan, sundalo ang nasa likuran. Ganyan ang karaniwang taktika ng mga tropa ng pamahalaan na sumusugod sa kuta ng Maute Group sa Butig, Lanao del Sur. Habang papasugod ang mga tropa, paatras naman daw ngayon ang mga terorista.
May mga iniwan silang magdi-delay ng movement namin.
Sa ika-anim na araw ng military operation laban sa Maute Group, nasa eighty percent na raw ng mga lugar na kinubkob ng bandidong grupo sa bayan ng Butig ang nakuha muli ng militar. At bibilang na lang daw ng mga ilang araw bago matapos itong military operation. Unang na-recover ng Armed Forces ang Arabic School. Sunod ang National High School. Kaninang tanghali, nabawi na rin ng tropa ng gobyerno ang lumang Municipal Hall Building kung saan nagtaas ang Maute ng watawat ng International Terror Group na ISIS. Pero may isa pang kritikal na lugar ang hindi nakukuha, ang bahay ng dating alkalde ng Butig.
Meron mga booby traps na i pupuntahan pa ng E O D ngayon.
Sa gitna ng operasyong militar, binisita ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Tactical Command Post ng operasyon. Limang kilometro lang ang layo nito mula sa sentro ng bakbakan sa Butig. Itinuloy niya ang pagbisita isang araw makaraang ma-ambush sa Marawi City ang kanyang advance party mula sa Presidential Security Group.
Ayaw ko na kasi magpunta dito, manakot lang. Pangit, eh, it leaves a bad taste in the mouth.
Hindi pananakot, kundi apila para sa kapayapaan ng kanyang panawagan. Ayaw niya raw ng gera, lalo na kung Pilipino laban sa kapwa Pilipino. Pero may limitasyon din ng Pangulo.
And when that limit comes, I'll have to deal with you harshly. I do not want to mention anything, but please do not force my hand into it. I do not want it. Pati ang droga. Because when the time comes, it's going to be a war against terrorism and drugs.
Mahigit isang oras ding tumagal ang Pangulo sa kampo. Pag-alis ng Commander-in-Chief, tuloy na naman ang kanyunan. Ang utos daw kasi ng Pangulo, itaboy ang mga teroristang Maute sa kanilang pinagkukutaan.
Kung gusto pa nilang bumaba at bumalik sa society, we will give them the chance, we will uh, accept them. Pero sabi nga niya, may limitation din. Kapag ka hindi sila Sumama doon sa paanyaya, so kailangan din gamitin ng gobyerno yung kanyang force para ipatupad yung batas.
Sa report ng Army sa Pangulo, limampu't limang miyembro ng Maute ang patay sa nagpapatuloy na military operation. dalawampu't isang sundalo naman ang sugatan. Noong Pebrero at Mayo, inukupahan din ng Maute Group ang Butig. Naglunsad ng operasyon ng mga sundalo, napaatras ang mga bandido.
Ginoo ko, murag preso.
Pero nung nakaraang linggo, naulit na naman ito. Kapag naitaboy na ngayon ang Maute, kinukonsidera ng militar na maglagay ng permanenteng tropa sa bayan para hindi na muling makapamerwisyo ang teroristang grupo. Mula sa Lanao del Sur, John Veneracion, nakatutok, twenty-four oras.